Hello mga idol, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ng pagluluto. So lulutuin natin itong puso ng saging. Ayan mga idol, siyempre atin munang tatanggalin yung makapal na balat niyan. At hindi naman pwedeng kainin yan. So ating kukuhanin lang yung pinakaloob niyan, yung pinakamurang ano sa loob, yung puso niya sa loob. Lulutuin natin yan mga idol sa gata. Igagata natin ang ating puso ng saging. So ayan mga idol, ika nga eh, saging lang ang may puso. Yan, masarap yan mga idol at saka healthy. Sabi nga nila eh, gulay, pampahaba ng buhay. Napakasimple lang lutuin ito mga idol. Medyo yun lang sa preparation siyempre. Yun ang ating ano. So hiwa-hiwain na natin ng maliliit yan, yung manipis. Ayan oh, katulad ng ginagawa ko mga idol. At para ano natin yan, papakuluan muna natin bago natin tuluyang igata. Kasi para mawala din yung kanyang mga dakta ng puso ng saging. So ganun ang aking version mga kaibigan ng pagluluto. At syempre mga idol, huhugasan natin ang ating gulay, ang ating puso ng saging na tinilad ng maliliit. So habang naghuhugas tayo ay nagpapakulo naman tayo ng ating chicken para yan ang pangsahog natin sa ating puso ng saging na ginataan. So yung mga chicken na yan mga idol, mga tira-tira lang yan, pero okay yan, may mga laman-laman pa. Hihimayin natin yan. Siyempre pa, ipiprepare na din natin ang ating mga sangkap na gagamitin. Hindi mawawala ang ating sibuyas, siyempre. Nandiyan ang ating bawang, luya, luyang dilaw, at saka yung, siyempre, may siling green tayo, yung siling ginagamit na, yung siling haba, kung tawagin. So, ayan mga idol. At inumpisahan na nating himayin ang ating manok at para yan ang ating isasahog sa ating ginatang puso ng saging. Actually, ano lang yan, konti lang yan pero pampalasa. Para sa akin mga idol, mas gusto ko yung ano, simple lang, yung walang karne, yung purong gulay. Kaya lang, eh, siyempre, yung iba nating mga kasama, ganun ang gusto, may karne konti. At papakuluan na natin ang ating puso ng saging. So, ayan, tinakpan muna natin mga idol para ano, kumulo siya. Pagkatapos niyan, i-drain natin yan at aalisin din natin yung tubig na pinagpakuluan. Kasi medyo, alam niyo yung puso ng saging, medyo mapakla yan. So, ayan, katulad ng sabi ko, i-drain natin yung pinagpakuluan. Tapos, Mag-uumpisa na din tayong mag-gisa after nating may drain yan. At ayan mga idol, umpisahan na natin igisa. Siyempre ilalagay natin ang ating bawang. Uunahin natin ang bawang. At medyo luto-lutuin natin ng konti. At susunod natin ang ating luya. Yan, may luya din tayo of course mga idol. Tapos ang susunod naman natin ang ating sibuyas. Ilalagay na din natin ang ating sibuyas. At para maluto siya. So ayan mga idol. At ilalagay na din natin ang ating luyang dilaw. So yung ating siling green o siling haba, mamaya na natin ilalagay sa bandang huli. So ayan. At siyempre gigisa din natin ang ating karning manok, yung ating chicken. So ayan mga idol, ginisa na din natin ang ating chicken, ang ating karning manok. At para mas malasa siya. So ayan, sasama natin ang paggigisa. Kailangan mag-a-add din tayo ng tubig dyan mga idol. Siyempre para hindi siya matuyo. Lalagyan natin ng tubig yan mamaya pagka na yung pag naisunod natin yung puso ng saging, so mag-a-add tayo ng at least isang tasa at kalahating dami ng tubig. So ayan mga idol, inilagay na natin ang ating puso ng saging. So actually medyo luto-luto na yan. So napakuluan na natin. O di ba mga idol, napakasimple lang ng pagluluto. Ang ginatang puso ng saging. At siyempre alam nyo naman, healthy ang mga ganyang klase ng gulay. Good for our health. So the best talaga, mas kumain tayo ng mas maraming gulay. Pero napakamahal ngayon ng mga gulay mga idol. Pero yung mga ganitong puso ng saging, at least makakabili ka pa rin naman sa palengke ng medyo mura-mura. Kung meron kayong tanim, so okay lang din, kumuha na lang kayo sa inyong bakuran. At syempre lalagyan natin ng paminta yan mga idol. Lalagyan natin ng mga sangkap, pampalasa. At lalagyan din natin ng patis. Kung meron kayong fish o sauce, lagyan nyo. Or pwede namang asin na lang. Depende po sa inyo. Pero mas masarap yung patis. So ayan. Kung gusto nyo maglagay ng seasoning mga idol, so maglagay kayo katulad ng betchin at saka mga ginisa mix, depende sa inyo. So ayan, nilagyan natin ng gata. Siyempre, yan, hindi mawawala ang ating gata. Kaya nga tinawag na ginataang puso ng saging. Di ba mga idol? O sige. Ayan, habang hinihintay natin kumulo at saka kailangan matuyo-tuyo ng konti yung sabaw. Maganda yung medyo malapot ng konti kasi masyadong masabaw, hindi din naman maganda. Parang nila yung ano, parang sinigang na yan o kaya nilaga. So huwag kalilimutan lagyan ng suka mga idol. Kahit mga 2 kutsarang suka. So yan ang pampasarap dyan. Actually, naglalagay pa ako ng asukal pero Hindi ko na siya nilagyan ngayon dahil medyo baka tumamis naman. Okay na din yung gata, manamis-namis naman yung gata. So yun nga ang gata natin mga idol, ay instant na gata lang yung Coco Mama na bibili lang sa tindahan. Ayan, luto ng ating ginatang puso ng saging. So maraming maraming salamat sa inyong panonood at nakarating kayo sa dulo ng aking video. At sana po pakisubscribe ang aking YouTube channel. Thank you.